Ano, nakakatuwa. Dami! Hala! Hala.
Noong nakaraan nga pala mga mare ay pumalaot ulit kami ng aking buyok para harvestin ang mga naipon naming similya ng mamale sa aming Skylab. 4 na buwan na nga ang nakalipas noong ito'y aming ipunin sa aming cage at sabi nga ng aking buyok ay pwede na nga daw itong harvestin. Wala kasing presyo ang maliliit na mamali dito sa amin kaya naman pinalaki na nga lang namin ito. At ngayong araw nga ay malalaman na namin kung naglakihan ba ang mga mamali. Ang mamali nga pala dito sa amin ay tinatawag ding big head at sa ibang lugar naman ay tinatawag itong black mask, rojo, Imelda at Taiwan.
Ang
Napakaganda nga ng tubig ngayon kaya sabi nga ng aking buyok ay mukha daw mabilis maglalakihan ang mga isda dito sa Laguna Lake.
Pagkarating
Pagkarating na pagkarating nga namin dito sa aming cage mga mare ay kinuha na nga ng aking buyok ang pangalos para maipon na nga ang mga isda. Ganito kasi talaga ang ginagawa dito sa amin kapag nag-harvest sa cage. Kinakalos nga lang ang lambat para maipon ang mga isda sa isang sulok. Ang sukat nga pala ng aming cage mga mare ay 8x20 at pwede nga daw kayong maglaman dito ng 300 pirasong mamali. Before kasi ay tilapia nga ang laman nito kaso nagkamatay nga nung nakaraan kaya naman mamali na nga lang ang aming inihulog. May dumating ngang dalawang tagalaot mga mare para mapadali nga ang pagbubukas ng cage ng aking buyok. Sa totoo lang talaga mga mare ay ngayon nga lang ako nakasama sa pag-harvest ng aming cage at sobrang na-amaze nga ako sa dami ng mga isda.
Sa Ay
Ayaw pa nga akong isama ng aking buyok dahil mainit na nga raw.
Malaw.
Malamang magpapalusot ito ay gano'n naman talaga ang mga lalaki. Ayan eh. Panoorin nyo na nga lang kung paano sinalok-salok ng aking buyok ang malalaking balyenang ito at medyo napapaos na nga ako at masakit na nga ang aking lalamunan. Diyos ko day.
Ano, nakakatuwa.
Maganda na yun.
Ganyan pala yan. Ang dami!
Kaya natin na rin eh. Kailangan na yung mga din.
Hala! Napakadami.
Kaya, hindi mo sa sa ano. Puro-puro ba?
Malakas na lang kaya bitid kayo Kuya Ronnie.
Ha? Pwede silang buwan lang eh.
Oo. Mga apat siguro.
Lima.
Ito ba? May pang ano sa'yo.
Laki. Laki.
Nauna pa ata sa bitid yung kaya nakain yung maliliit.
Ilang buwan na yan, Kot?
Okay.
Ilang buwan?
Apat. Ay, meron ba? Pwede na pala ito sa kayo mumuk na nakaraan na.
Nakuha nila.
Alex, hindi ba yan?
Baka latin pa ng iba.
Kaya nga, baka kunin pa ng iba.
Pwede.
Ah. Wala na ba?
Okay na.
Halos lumubog na nga ang bangka namin mga mare sa dami ng mamali na aming karga. Pero kung tutuusin nga mga mare ay kakaunti pa nga ang mga ito kumpara mo nga sa mga nag-harvest dito sa Laguna Lake na to. Neto nilada ang mga isda. Sa bagay, huli lang naman namin to sa Skylab kaya okay lang. Basta ang mahalaga ay importante yan eh. Bilang kapalit nga mga mare kanina ay tinulungan nga rin ng aking buyok ang dalawang maglalaot na angatin ang kanilang cage. Tapos maya-maya nga ay dumating na nga ang regaton kung saan kami magtatakal. Hindi ko na nga sasabihin sa inyo kung magkano ang kilo ng mamali dito dahil naiiba rin naman ang presyo nito pagdating sa inyong lugar.
Sinimulan
Sinimulan na nga nilang kiluhin ang mga isda at mukhang makakapangbigas yata kami dito.
Aba,
Babang hirap kaya ng buhay ngayon kaya malaking blessing talaga ito sa amin. Sabi ko nga sa buyo ko mga mare ay magtira ng mga 8 piraso dahil meron nga kaming pagbibigyan. Sa mga hindi nga nakakaalam, ang isdang ito nga ay napakasarap i-Shanghai.
sa
Kaso ay medyo malansa nga ito kumpara mo sa baboy pero magagawa naman ng paraan basta damihan mo lang kinchay, abay solve na iyon.
iniwan
Iniwan nga rin ng aking buyok yung maliliit na isda sa aming cage para may pantakal pa daw kami sa susunod.
itinakal
Tinakal na nga namin ito dahil naka-order na nga kami ng similya nung nakakaraan kung napanood nyo nga sa aking vlog.
pag
Kaya nga daw malalaki na iyon ay hahatiin na nga ng aking buyok sa isang cage para medyo maganda-ganda nga raw ang paglaki.
mas
Mas maluwag na lambat nga daw mga mare ay mas maganda ang laki ng isda. Hindi man ganoon kalaki ang halaga ng aming na-harvest pero nagpapasalamat pa rin kami kay Lord dahil may mga blessings pa rin na dumarating sa amin.
at.
Kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.